Yung situation mo ngayon, resulta yan ng mindset mo noong nakaraan. Kasi lahat ng actions mo, nakadepende lang sa mindset mo, sa programming. Kailangan mo nang mabago ang philosophy mo. Philosophy, simple lang, kaisipan. Kung anong naset dyan sa mind mo, kasi na-program tayo, alam mo ba, ang programming nangyayari from zero to seven. So lahat ng iyong behavior ngayon, yung mindset mo ngayon, pinrogram ka ng ibang tao. Sino yung mga tao yun? Yung sa paligid mo. Yun yung tinatawag ng theta mode. Yun yung mode mo na hindi mo alam yung reality at yung imagination. Di ba, ang mga bata from zero to seven, hindi niya alam yung reality sa imagination. Yung conscious mind niya, hindi active. So, yung subconscious niya ang pinapasukan kasi yung conscious mind, hindi niya marehistro eh. Kaya nga, kahit anong ibigay mo sa bata, kinukuha, kinakain, ang conscious mind mo, ito yung nadadownload lahat. Yun yung programming. At yun na yung ikaw. Yun na yung mindset mo. Yun na yung pananaw mo sa buhay. Yun na yung nagiging belief mo. Ngayon, kung gusto mong baguhin ang buhay mo, kailangan mabago. Why? Yung situation mo ngayon, resulta yan ng mindset mo noong nakaraan. Kasi lahat ng actions mo, nakadepende lang sa mindset mo, sa programming.